Thank you, brother. Thank you. Oh, binigyan kami ng isda. Ang lalaki, tsaka alimasag. Oh my God, ang laki. Ang lalaki. Tiga, hawakan mo yung isda. Buhay na buhay yung isda.
Ay.
Buhay ang isda. Eh, ang laki.
Buhay ang alimasag.
Ginoo ko, hindi ko kaya yan. Tatlong dangkal. Hindi, yan oh, ang laki. Anong isda to? Ay, buhay.
Ay.
Yung isa na buhay pa, buhay, buhay. Buhay yung isda. Hawakan mo yung isda. Makagat ka ng alimasag, ha? Ayan. Okay. Itagilid mo. Itagilid mo.
Ay.
Bakit nakato? Itagilid mo nga ihara. Ayan. Oh, buhay na buhay, oh. Ilan yan? Dalawa. Buhay na buhay din, oh.
Buhay lahat.
Oh, naku, fresh na fresh. Okay.
Ay, isa.
Diyos ko, ang biyaya talaga ng Panginoon, hindi mo masabi. <laughs> Hey, good morning.
Morning.
Ayan. Grabe, hawakan mo yung alimasag. Ilan yung alimasag? Dalawa. Hindi, yung isa, yung isa. Yung isa. Yan.
Delikado, masipit ako eh.
Hawakan mo maigi. Sa likod. Makagat ka!
Kaya nga eh.
Ay, sa likod.
Ay.
Ay! Hey! Hindi yan yung likod na paa ang hawakan mo. Kasi pag yan, ayan.
Meron pa isa rin, mas malaki.
Grabe. Ayun pang isa. Yan, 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 yan. Ang pinakamalaki. Sa likod mo siya hawakan. Aray ko. Ala, laki. Wala na ang kagat. Ay, thank you, Lord.
Yan, doon yung kagat. Naiwan.
Oo. Ana, hulog. Oh. Ayan. Ito po yung binigay sa amin. Yan. Diyos ko po, ito. Sobrang laki po. Grabe, laki. Diyos ko. Ayan. Ito pa. Ay, nakakatuwa. Saan pa? Ito pa. Uy, akala ko buhay pa. Ayan. Teka lang ha. Ayan, ang dami pala nito. Ito pa. Ayan, ang daming alimasag. Ayan o, isa, dalawa, tatlo. Itong pinakamalaki. Tatlo. Ay, sorry. Apat. Lima, anim. Anim na alimasag. Tapos,